Lusot na sa komite sa Kamara ang panukala na maisama sa pwedeng ihimlay sa Libingan ng mga Bayani ang mga atletang Pinoy. Sa ilalim ng Commemoration of Filipino Sports Heroes Act, tatawaging sports heroes ang mga atletang Pinoy na nagbigay karangalan sa bansa. Kabilang dyan ang mga nanalo ng medalya sa Olympics at naging Hall of Famer sa international stage. Sa pagdinig sa Committee on Youth and Sports Development, nagpahayag ng suporta ang mga mambabatas. Sa ngayon, tangi mga sundalo at dating presidente ang pinapayagang ihimlay sa Libingan ng mga Bayani.
It's about time na po na tama po maibigyan na po natin ng karangalan ng ating mga heroes din po, ating mga atleta. Kasi hindi lang po mga sundalo natin ang lumalaban po para sa ating bayan, kundi po ang ating mga atleta na nakikita po natin na nakikipagsapalaran po sa pagpapalakas sa training po nila.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.